Mga guys, so papasok na tayo ng trabaho at alas 5:20 na. Bumabike pa ako. So ayan pala, sa site nga pala yung aking destination, kaya kita tayo ngayon guys sa site. So PB, yung aking mahal na bisikleta na 6 years ko nang ginagamit. Ayan. So ayan, alas 5 ng umaga. Ayan pa yung buwan. So liwanag na. Hudyat na talaga ng summer dito sa Sydney, Australia. So minsan talaga guys, nakakatakot din mag-bike mag-isa rito sa daanang ito kasi ikaw lang mag-isa. Oh, ayan. Minsan pag winter, pag winter naman kasi dito, yung ganitong oras is napakadilim pa. Pero pag summer, so ganitong oras is pakaliwanag na. Kasi dito sa Sydney, Australia, binabago nila yung oras, inaatras nila yung oras, inaatras, so baka iatras, iabante, ganon. So ngayon, ang different hours namin sa Pilipinas to dito sa Australia is 3 hours, 3 hours, 3 hours yung ano natin, gap. So pagdating ng winter, pagdating naman ng winter is nagiging 2 hours na lang, binabawasan ng isang oras. So ayan guys, malapit na tayo sa ating trabaho. Ayan ang aking bibing bisikleta. Ayan. So laking tulong talaga nito sa akin guys. So dito tayo dadaan sa off-road. Dito sa shortcut tayo. Minsan ingat lang, ingat lang din tayo rito kasi baka mamaya eh may magpakitang kangaroo dito eh, no. Ayan oh, gubat, gubat yan. Gubat, kabilaan yan, gubat. Oh. So ingat lang tayo rito kasi baka mamaya, you know, mga wild animal na magpakita o anuhin tayo, sunggabin. Kaya minsan ingat-ingat din. Pero the rest naman, wala naman pa akong nakikita rito sa ano na to, kagubatan na to. Ayan oh. See? Ang nakita ko lang dito is yung red belly snake. Yung black mamba na poisonous ata yun. Sobrang poisonous dito sa Sydney, Australia.
Ahas. So ayan guys, pinakita ko sa inyo yung daanan ko everyday pag ako nagbabike. Ayan. Malapit na tayo sa trabaho. Sa site nga pala ako ngayon guys. Sa site ako na-assign. So alam mo naman ang ating daily routine is pwede sa factory and sa site. So kita-kita sa factory guys. Hello guys, nandito na tayo sa factory. Ayan. Kararating lang natin sa trabaho. Ayan. Trabaho natin. Ayan, mga kasama ko. So, kailangan natin mag-bandi in. Mag-in tayo. Kailangan natin ng mag-time in. Ayan, ayan. Time in tayo. Thank you too. So, gaana na ang oras natin guys. Ito yung aming kitchen. Ayan, ang aming kitchen. Tapos, bawat ano, may locker. So, ito ang aking locker. Ayan, oh. Ayan, oh. May asukal. <laughs> Saka may jacket. Make a coffee guys. <laughs> I make video thing, filming video. You make coffee thing. Timpla muna tayo ng kape. So, oras na ng kape. So sa bahay, hindi ako nagkape. Dito tayo ngayon magkakape. So, kailangan natin magbaon ng kape kasi ang duty natin is sa site. Yeah. Ready tayo mag okay. Okay.
Oy,
Yes.
hello guys, welcome to my vlog.
Hey boys, how are you?
Welcome to.
Oh, good.
Good?
Yeah.
Good morning, sir.
You coming with me?
Yeah, of course.
Oh, I'm so happy.
You have two boys.
Yes.
Three boys.
Yes.
But I'm sad.
Oy.
Why? Why?
I like to come with you in Coffs Harbour.
Yeah, okay. Next time, next time.
Next time?
He's come to Coffs Harbour.
Yeah.
Not very good.
Yep.
Why? Why?
Because he doesn't want nothing.
I don't like food.
It's a good man, but he doesn't want nothing.
Is it? Okay, I'm good, all good, I'm full, I'm full.
Yeah, full.
I'm shy because you know when I order the food, I don't like it. After you put there, why don't you eat?
Yes, yes.
Better, I bring my own food.
Yeah, but you can buy whatever you want. You can eat whatever you want.
But
Next time, Felix.
because this first time. But not second time, no.
I try one more time.
I bring all, I buy all.
<laughs> Namang ganun niya. Sydney Olympic Park. Parang wala pa to nung ano, kailan lang yata tong building na to, no?
Pare, ginagawa pa.
Tong building tinayo. Kaya nga, high rise to, di ba? High rise building.
Bakante pa, bakante na. Meron pala eh.
Ganda ng ito talagang kagandahan ng sasakyan di ay ng kalsada ng Sydney, Australia.
Apartment din.
Napakalawak. Ang daming lane saka walang traffic eh. Kahit yung ano rito eh, bawat bahay may sasakyan, di ba? Minsan dalawa, tatlo sasakyan.
Kulang yung tao.
Tao, yung tao lang talaga, populasyon talaga yung kulang.
Minsan, ah,
Sydney Olympic Park. Oh, lahat may exit. No, exit. Oh, ang ganda ng exit niya, oh. Sa atin sa Pilipinas, ganyan ba ang exit? Wala. Wala kang ganyan. Oh, exit na tapos naging dalawa pa yung exit. <laughs> Kabilaan. Yan na. Newcastle. Newcastle? Diretso rin pala to ng Newcastle?
hindi, nag-exit ka sa left.
Ah, lileft ka. To Newcastle.
Oo. Diretso tayo.
Wow. Okay. Eh mo, ang gas ngayon, no, $2. $2 and 36.
36.
Yung diesel ang mura, $1 $1.90 lang. Magto $2 ano. Pero mahal na yun dito, eh, no? Kasi dati halos almost dollar $50 lang ano, parang ganon.
Wala, dumating ako rito, 7, ano lang is 60 cents, 50 cents.
Nag 75.
Kasi nung 2018, nung dumating kami rito, ang petrol, yung gasolina talaga napakamura. Nagbe-20-20 nga lang laglag namin ni Kuya Rapi na ano na eh, napupul na eh. Laki ng aso.
Great Dane.
Haba ng biyahe natin, ano? 1 hour drive din talaga, no?
8 kilometers.
Lapit na.
3.8 kilometers kakanan ka.
Okay. Hindi talaga natin inabot yung ano, mabilis yata magpatakbo si Patricio. Ah.
Bakit mo wala pa yun? Mauna tayo.
<laughs> Eh, nalagpasan nga natin si Jesse. Una pa yung umalis sila Jesse. Hindi nila tayo napansin. Kasi silaw na silaw siya sa daanan eh. Mababa yung yacht. Ganda ng bahay oh. Laki ah.
Mahalin dito. Puro milyon dito.
Puro milyon.
Noon pa man, milyon na bahay dito.
Aw. Eh, nasa city. No.
Wala, malayo pa sa city to pero mahal na lugar to kasi. Mataas to eh.
Ibig sabihin, pag nasa taas na lugar, most expensive talaga. Grabe.
Ano yan?
Ganda ng bakod niya. Taas ng mga halaman.
Mahal dito.
Ay sa aming trabaho, ayan ang aming jumbo. Ayan ang aming ikinabit. So ayan, mamimili muna kami ni Kuya ng aming pang morning tea kasi hindi pa kami nagkain. So, nalaban na, nakatapos na kami magtrabaho. Ayan guys, yung aming pinagkabitan na yan. Ayan, tato. Ayun. Tat, magpapabili ka? Ano papabili mo?
Good, he's not going to wear it. That's why, you know, I'm not going to wear it.
<laughs> What?
Right. Hey. He say, don't give it to him, don't here. But you give it to him 1 million, 2 million, right? Why not?
Yeah, he takes it, yeah, I know. That's true. <laughs> He's like this. A book, you know, and then you open a page. Huh? And I like you, Sergio.
Yeah,
You're good man.
Yeah.
I want the watch, what price?
Hey, Pat.
What price? Rolex.
After you hurt Sergio his
Yeah.
This one for rich people na.
feeling, then you say, I like you, Sergio. <laughs>
I don't like.
So you got an expensive watch. What time is it?
Hey. Are you taking pictures?
Yeah. For souvenir.
Huh?
Souvenir.
Souvenir?
Yeah.
That's what I like. Souvenir good.
Hindi pa. Tap, picturean pa to eh. Pipicturean pa yan. Yun na yung picture ni GC. Kay iba yung kay GC. Baka yung work phone yung gagamitin.
Picturean mo lang lahat ng order niya.
Yan, yung litrato na kasi tapos na kami, guys. Tapos na kami. Ito ako naglagay nito. Ako gumawa niya, no. Maliit lang yung ginawa ko, pero sulit. Then, nagkabit kami ng splashback, cooktop, then island, sink. Ito eh. Yan, guys. Oh. Finish. Laundry area. Sa tapos na tayo magtrabaho. So, uwi na this. Uwi na kami kasi tapos ng trabaho. So, it's 11 o'clock in the morning. So, finish. Uwi na. We already done. All the job done. <laughs> Okay. We are going now.
Yan, pakibukas mo ano.
Saranghae! <laughs> Ano ko sa'yo? <laughs> Ewan ko sa'yo.
Ay, pati susi, nilagay ko na.
Okay. Okay. Can you
Open this one up.
Okay. Guys, pauwi na tayo ng bahay. Tapos na yung ating trabaho. So, bike ulit tayo, bike. Yan. Bike tayo. Ganda naman yung kinalabasan ng ating trabaho ngayong araw. Masaya naman yung naging moment kasi lahat naman na lahat kaming trabahante, mabilis na. Naka full force kami, I think three, seven, seven men. Pitong tao. Ito lahat kami doon sa isang job. Lahat kami ron, naka full force. Kaya siguro sa susunod ulit, ganun ulit mangyayari. So, ayan guys, so pauwi na ako. So, sakay ulit ako ng aking bisikleta. Ayan.
At ito yung daan ko nga pala pag hapon. Ayan ang daan namin sa hapon. Ayan. Ito pa rin ako nakasakay sa aking motorbike. Yan. So ito guys, daanan lang talaga to guys ng ano, mga bikers. Bikers, mga nagtatakbo, ayan. So ang kalaban lang namin dito, ang kalaban namin dito is yung ibon, yung tinatawag na magpie. Ayun, laging nag-aabang doon, ayun, ayun, nasa baba. Napakatapang nun kasi nangingitlog yata ron kasi breeding season na naman dito, summer. Mating season ng magpie. So basta makakita na dumaan na tao or biker, hahabulin niya talaga. Tapos then, is papaluin niya talaga yung malakas yung ulo mo. Kaya I'm scared. That's why I'm always here. So, ayan guys, paakyat. So maning-mani sa aking bisikleta. Akyatin yan ha. Oh? Oh, maning-mani sa aking bisikleta. Oh. So, ayan guys, pauwi na tayo. Kita-kits na lang sa bahay. Bye-bye.